Si-share ko sa inyo ang napanood ko kay Doc Atoy. Ito daw ay magandang panlinis ng liver. At hindi lang pala liver ang nililinis nito. Si siyempre, kapag ininom mo to, magdadaan sa bituka, magdadaan sa lahat ng ating mga laman loob. Kung kaya maganda ito sa lahat ng laman loob natin. So bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Ang napanood ko kay Doc Atoy ay ang uh, balat ng lemon. So wala akong balat ng lemon ngayon. So ang gagawin ko naman ay balat ng kalamansi. Eh kung mas maganda yung lemon ay magle-lemon ako bukas. So guys, isi-share ko lang sa inyo to na yung balat ng kalamansi. So siyempre, ano ba ang uh, ginawa ko dito? So ginaya ko si Doc Atoy. Ito ay uh, tinanggalan ko ng uh, juice. So ibubukod ko yung uh, juice dahil gagawin ko mamayang lemonade. So maganda pa rin yun. So ang napanood ko kay Doc Atoy, yung uh, balat ng uh, lemon ay bababaran lang sa mainit na tubig. So after ng mga ilang minuto ay pwede mo nang inumin. So mas maganda raw ito ay talagang araw-arawin mo. Sa tulad sa Pinas, napakamura naman ang uh, lemon. So yung isang tumpok talagang ninety pesos lang yung pagkakabili ko. That was two years ago. Actually, common sense lang. So bakit natin ito nililinis? Ito ay para ding damit na talagang nadudumihan. So unang-una yung liver. Ang liver talaga ang kauna-unahang uh, nadadaanan o ito yung nagsasala ng mga pagkain natin. So kailangan talaga araw-araw ay ating nilalabhan. Parang damit yan. Sa totoo lang, late na late na ako maglinis ng liver. Itong edad ko na to, kung kaya ko lang naalaman ang mga papanong linisin ang mga liver. Alam nyo guys, napakalaking advantage nito sa mga taong katulad ko na hindi ma, uh, mahilig kumain ng mga maaasim. God knows talagang hindi ako mahilig. So ang ginagawa ko talaga, minsan talaga nilulunok ko na lang dahil kailangan ng uh, katawan ko. So itong natutuhan ko kay Doc Atoy ay napakaganda. So talagang baka lalagyan nyo ng sugar. Bawal po yung lagyan ng sugar kasi dati ako talaga nahihirapan ako uminom, nilalagyan ko ng sugar. Mula nung malaman ko talaga na napakasama sa katawan natin ang sugar, ay hindi na ako nagsusugar. Guys, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!